Araw nga po ng pamamalengke namin ngayon.
Medyo
Medyo hapon na nga po yan. Siguro po mga five P M na yan kasi nga po three P M na umalis ang asawa ko dito sa amin.
para
Para nga po hindi na po masyadong mainit.
kung nak
Nakikita nyo po mga bagyong gulay po yan at yung mga lokal na gulay katulad po ng sitaw, mga talong.
kung nakikita
Nakikita nyo nga po inaayos na nila ang sibuyas dahon.
ang pag-display
Display po pala namin yan ay nilalagyan lang po namin ng basang dyaryo ang ilalim niyang lalagyan na yan.
binabasa
Lang po namin yung dyaryo tsaka isinasapi namin sa ilalim para may mapaglagyan ng mga ugat ng sibuyas dahon.
kasi po
Pag tubig po ang ilalagay dyan, nabubulok po lalo. Nasubukan na po namin yan, kaya nga po alam namin na nabubulok siya at bumabaho rin. Hindi naman na po pati yan nabibili ay tinatanim po namin yan.
pag hindi
Meron po kaming nakaredy na tataniman yan.
pagkatapos nga
Po ng mga lokal na gulay, i-display niya na rin po ang sweet potato or kamote.
dinisplay
Display na nga po nila dyan para daw po kung may mga mamimili na kasi hapon na nga po, bilihan na naman ng ulam.
at isinunod
Na nga po nilang nilinisan yung carrots at repolyo. Ipapakita ko nga po sa inyo ang iba pa naming ginagawa dito sa tindahan dahil hindi nga kaya na isang video lang sa isang araw. Ayan, at pinuputol ko nga po at pinagdadalawa ang video kasi kung pag-iisahin ko naman, super haba ng video, baka maumay na kayo. Charot!
pag may
Tinda nga pong mga gulay, mas marami pong gawain. Mas mabutingting po kasi ang mga gulay kung kumpara sa grocery.
mas mahirap kasi kailangan dapat
Alagaan ang tindang gulay. Ma-maintain mo ang pagka-fresh niya. Ma-dispose mo agad ang mga gulay mo habang fresh pa sila.
tsaka
Halos araw-araw po talaga namin silang inaasikaso at nililinisan. Pag minsan po, inaalis muna namin dyan sa display. Pinapasok muna namin dito sa loob ng tindahan.
pinanya ibinahan
Binabalik na lang po namin mga bandang alas tres na ng hapon kasi bilihan na yun ng mga tao. Hindi naman po masyadong mainit ay tinatakloban na lang po namin ng basang tela.
pag hindi ang mga
Mga repolyo nga po at ang kangkong ay araw-araw din pong nililinis.
ang kangkong
Po ay nakuha na namin kung paano alagaan. Lagi lang po siyang binabasa.
sa maghapon
Hapon po ay lagi namin siyang binabasa. Hindi pinapabayaan na matuyo siya at malanta.
at dahil may gripo
Gripo naman po kami dito sa baba kaya hindi na po kami nahihirapan sa pagbasa sa kanila.
ang rep
Repolyo naman po ay halos araw-araw yan tinatanggalan ng balat.
para magmukhang
Fresh. Ang carrots naman bago yan i-display, tinatanggalan ng dahon sa dulo para magandang tingnan.
kasi
Kasi pag hindi yan tinanggal, may ibang customer na tatanggalin din yan. Dapat wala na silang gagawin, pipili na lang. Charot.
ayoko kasi silang napapagod.
Isa yan sa super benta dito sa tindahan ko, yung mga gulay na yan.
Isa din
Kasi yan sa mga pangunahing pangangailangan ng mga tao, yung mga gulay.
na hindi
Hindi pwedeng hindi bibilhin. Pampalakas kasi ng resistensya yan, lalo pa ngayon.
uso kay
Uso na naman ang mga sakit. Kailangan malakas ang resistensya natin.
yung
Pinamalengke na yan ng asawa ko, mga kastor. Halos three to four days lang yan, nauubos yan agad.
at
At yan po ang malaki kong pinapasalamat sa mga suki namin.
talagang
Talagang lagi silang nandyan, handang bumili sa aming tindahan. Charot.
salamat
Salamat po sa aming mga suki sa walang sawang pagtangkilik ng aming tindahan.
kayo
Po talaga ang boss namin. Thank you Lord sa paggabay sa tindahan namin.
o siya.
Siya, hanggang dito na lang mga kastor. Bye!